Kung pagmamasdan mo ang mga halamang ito, nakakaawa, di ba? Kitang-kita na hindi na sila healthy, mga tuyot na, mga kung saan-saan na lamang sila nakalagay. Mukhang halatang napabayaan na sila. Pero alam nyo ba, 3 years ago, nung panahon ng pandemic, wala na yatang taong hindi nahaling sa mga halaman. Kaya usong-uso nun ang plantito, plantita. Kahit pa gaano kamahal ang mga halaman nun. Walang taong hindi mapapaibig na bumili ng halaman. Kahit yung mga ordinaryong halaman nga lang na kagaya nito na parang wala lang, pinabayaan na siya. Nung panahon ng pandemic, usong-uso ang plantita. Makikita mo yan na arrange na arrange at healthy, alagang-alaga. Kasi lahat ng tao nun nakapokus sa halaman. Lahat ng tao nun, lahat ng post sa social media, pagandahan ng mga halaman. Pero ito din yun ito din itong mga klaseng halaman na to. Pero tingnan nyo naman, di ba nakakaawa na? Honestly guys, napabayaan na talaga namin itong mga halaman na to. Kita nyo naman no, kung saan-saan na lamang sila nakalagay. Yung mga orchids na yan, yung mga halaman na yan, napalagay na lang dyan kung saan na lamang tabi-tabi. Kasi parang wala na hindi na uso, parang napabayaan na, hindi na na-focus sa paghahalaman ng attention, parang ganun. Although meron pa rin namang mga ilan-ilan na medyo magagandang halaman dito sa amin. At yun na nga lang talaga ang natitira at masasabi mong magandang halaman. Pero alam nyo ba, 3 years ago nung nag-start ako mag-vlog, etong mga halaman nito ang lagi kong kasama sa aking vlogging. Ang mga halamang ito ang lagi kong ipinagmamalaki. Ang mga halamang ito ang naging part ng aking content. Kaya lang, sorry guys ha, talaga napabayaan. Kasi halos wala naman na talaga mag-asikaso. Wala nang time para maintindi ang mga halamang ito. Kaya actually nag-iisip din naman ako, nagpaplano uli ako na ayusin uli ang mga halamang ito. Lagyan ng mga pataba, diligan, tanggalin ang mga tuyong dahon na.
Sana someday magkaroon ulit ako ng time na maiayos ko silang lahat. Kasi nakakaawa lang talaga na silang tingnan ngayon. Nagsisiksika na lamang sa isang tabi. Ayan, halo-halo na lang sila. Kasi pinagsama-sama na lang sila sa isang tabi guys para lang may makanlungan sila. Unlike before na talagang grabe, nung usong-uso ang halaman ng mga panahon ng pandemic. Napakaganda ng mga halaman at napakalulusog. Pero talaga nakakalungkot ng isipin at tingnan ngayon na talaga napabayaan na silang lahat. So yun lang guys, na-share ko lang sa inyo dahil talagang itong mga halamang ito ang naging part ng aking vlogging noon. Ang mga halamang ito ang lagi kong kasama noon sa aking content. Pero ngayon, nasa na sila? Ayan, nagsama-sama na lang sila sa isang tabi. At nag-iintay na mapansin ko uli at maiayos. As I promise, babalikan ko kayo at aayusin ko kayo. So lang guys, and thank you for watching. Bye-bye!